Good morning guys. And at matagal-tagal din tayo nawala sa pagbablog dahil medyo busy-busy ang buhay. At ayun, good morning sa inyo nga pala. Ito yun, muli kami nagbabalik ang The Koyama Family. At ayan, ngayong araw ay 3 weeks na si baby ngayong araw, ngayong Wednesday. At ayun nga, may check-up kami, may check-up silang dalawa ni Eileen tsaka ni Baby Ali. Na yun nga, malalaman ko ano yung blood type niya at kung ano-ano pang check-up. At ayun, check natin si baby tsaka si Eileen.
Mm.
Ayan, nililinisan na pala. Good morning!
Ang asim mo pag ano ay hindi ka nilinis.
Bakit? Bakit naglungad?
Oo.
Naglungad-lungad ka pala. Ah, ang cute-cute oh. Baby, check, 3 weeks ka na ngayon. 3 weeks na ang baby namin. Hey! <laughs>
Kasi
Ayan, 3 weeks na siya ngayon. At kita nyo naman, ang lusog-lusog ng baby namin. Kaya thank you Lord. Ay biniyayaan nyo kami ng malusog na baby. Dasal ko lang po ay ilayo nyo po siya sa anuman sakit. Na baby? Ayan lang. <laughs> So ayan, mag-prepare lang kami dahil papunta na rin kami ng hospital dahil nga check up nila. So ayan na, mag 11:30 na. At hindi pa rin kami nakakaalis. Nag-ayos pa si Eileen doon. Ito si baby, gising na gising oh. Ano baby? Gising na gising ka ah. 11:30 yung check up nyo. Late na naman tayo. Ha? <laughs> Late na kami. Dahil nga, hindi na pwedeng iwan si baby mag-isa. Dahil gising nga, kaya hindi kami nakapag-ayos ng mabilis. Kailangan namin magsalitan sa pag-ayos. So, pinayanan muna ako ni Eileen. At ayun, pagkatapos ko siya naman. At yun, pagkatapos niya ay aalis na rin kami. Dahil anong oras na rin ang check-up natin, baby? Oh, late na tayo. Ayun, sinisino siya kaya meron siyang bulak sa noo. Ano ba, baby? <laughs> Hi ka sa nila. Hi!
So ayan na, hintayin ko lang si Eileen matapos at alis na kami. Ayan na, paalis na kami sa bahay at 11:38 na. Late na kami. Ayan, buhat-buhatan ni Eileen si baby sa likod. Nandiyan sila sa likod. Dahil nandun yung baby car ni baby. At hindi sila pwede dito sa harapan. Kaya nandiyan sila sa likod nakaupo. So ayun, buti na lang malapit lang yung ospital sa bahay. Siguro mga 3 minutes drive away lang. At medyo makakahabol pa naman kami. Tsaka naka-schedule naman yun, kaya wala namang problema. Kung malate ka man ng konti o ano. So ayun, kita-kits na lang mamaya sa ospital. At update namin kayo sa kanyang check-up. Check-up ni Eileen at check-up ni baby. Dito na kami sa ospital. Ayan ang baby. Tulog na tulog kanina, gising na gising eh. Anong oras na daw?
Malay ko.
<laughs> Anong oras yung schedule natin?
11:30.
Mag-alas 12 na ata. Kasi oo. Saka ka ngayon natulog. Dapat kanina ka natulog, baby, para nakapag-ayos si mami and daddy.
<laughs>
Ayan, dito na kami sa ospital at check up na. So ayun, dito na kami sa loob ng ospital at naghihintay na lang kami na matawag yung number namin na 646. Ito na yung pangalan ni baby. And tingnan lang natin yung number doon para tawagin. At yun, check upin na si baby. Tulog na tulog si baby, oh. Baby. Mami, oh. <laughs> Tayo na lang tayo. So, ayan, hindi kami pinayagan mag-video sa loob. At ayan, nasa loob si baby. Dahil, yan, kukuha na siya ng blood. I-check kung, i-check ba yun?
Oo, yung blood niya. Blood test?
Ayan, naririnig namin na umiiyak. Parang gusto kong pumasok sa loob.
Mhm.
Nakakadurog ng puso pag naririnig umiiyak yung anak mo. Kaya ayun, hintayin lang namin matapos at mananakit muna ang daddy. <laughs> Joke lang.
Ang tapat sa mukha. Ayan.
So ayan si baby. Ayan, meron siyang turok sa kamay. Kaya pala iyak ng iyak yung baby namin na yan. No? Wawa naman yung baby na yan. Subo mo kay daddy ha. Mamaya pag-uwi natin subo mo kay daddy ha. Nakingin na natin siya. Ayan, susumbong na oh.
<laughs>
<laughs> So, ayun, tapos na yung check-up ni baby at saka ni Eileen. Ang naging result lang ng check-up ni Eileen ay bibigyan lang siya ng gamot na.
Hindi ko narinig yung gip niya. Parang gip na.
Bibigyan lang siya ng gamot kasi meron pang dugo-dugo sa loob nun. Siguro basta sa loob ng ano niya na kailangan niya ilabas. At ayun, bibili lang kami ng gamot sa labas. Tapos si baby naman ay kinuha na siya ng blood test at lalabas pa daw yun ng after 1 month or tatawag na lang daw sila sa amin. So ayun, regarding naman sa bill namin sa hospital nung hospital bill ng panganganak ni Eileen. So overall ay umabot siya ng 21 lapad or mahigit. Pero yan ay wala pa kasing token si baby or insurance. Pero hinihintay na lang namin yung insurance niya. So once na dumating yung insurance niya, babalik ko dito yung resibo. Kasi itong mga to, ayan, babalik ko dito at ay dadalhin ko lang dito sa cashier at i-reverse nila yung bayad at magiging 20% niya yung babayaran. So, ayan, kasi nakasulat dito, 100% pa yung mga binayaran namin kaya umabot ng ganyang kalaki. Kaya, nung una, nagulat din ako. Kaya nagtanong ako at buti na lang nagtanong ako. So ayun, naglabas muna kami ng pera at ayun, pag dumating naman yung insurance card or hoken, sa kay hoken ni baby, ay babalik naman sa amin yung pera na binayad ko dito na nilabas namin. So yun lang. Yun ang kagandahan dito sa Japan at pag may insurance card ka. So yun lang, sana may napulot kayong idea or ano man dito sa vlog namin na to. At ayun, dito na namin tatapusin yung vlog namin na to. Ayan, nagpapaburp pa si Eileen. <laughs> So ayan, tapusin mo na, love. Sabi mo, bye!
Bye!